Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang sampung mahusay na dahilan kung bakit napakahalaga ang pagkain ng itlog. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Maraming tao ang naniniwala na ang pagkain ng mga itlog ay maaaring makasama sa iyong kalusugan. Narito ang sampung mahusay na dahilan upang bigyang katwiran kung bakit ang pagkain ng mga itlog ay maaaring maging mas malusog, mas matalino, mas payat at mas malakas. Una, ang mga itlog ay tumutulong upang mapabuti ang pagganap. Ang mga itlog ay may mataas na satiety index, ibig sabihin, mas matagal kang mabusog. Ang isang malaking itlog ay nagbibigay ng anim na gramo ng mataas na kalidad na protina at maraming iba't ibang mahahalagang sustansya, maliban sa bitamina C. Ito ang dahilan kung bakit ang pagsasama-sama ng prutas o orange juice na may itlog at whole wheat na tinapay ay nagbibigay ng perpektong almusal upang gumanap ng maayos sa isang mapaghamong kapaligiran. Pangalawa, makakatulong ang mga itlog para maalis ang mga problema. Maraming taong may mahinang kakulangan sa iron ang nakakaranas ng hindi malinaw na mga sintomas ng pagkapagod, pananakit ng ulo at pagkamayamutan. Ang iron ay ang carrier ng oxygen sa dugo at gumaganap ng isang mahalagang papel sa kaligtasan sa sakit, metabolismo ng enerhiya at maraming iba pang mga funksyon sa katawan. Ang iron sa pula ng itlog ay nasa anyo ng heme iron, ang pinakamadaling masipsip at nagagamit na anyo ng iron sa pagkain at mas nasisipsip kaysa sa anyo ng iron sa karamihan ng mga supplement. Pangatlo, ang mga itlog ay nagpapabuti sa nutrient na sapat ng dieta. Ang nutrient density ng mga itlog ay ginagawa silang isang mahalagang contributor sa isang masustansyang dieta. Ang isang pag-aaral sa mga mamimili ng itlog kumpara sa hindi itlog ay nagsiwalat na ang mga dieta ng mga hindi gumagamit ng itlog ay mas malamang na kulang sa bitamina A, E at B twelve. Ang mga itlog ay nag-ambag ng sampu hanggang dalawampung porsyento ng folate at dalawampu hanggang tatlumpung porsyento ng bitamina A, E at B twelve sa mga mamimili ng itlog. Ang pag-aaral na ito ay nagpapakita ng mahalagang papel na maaaring gampanan ng isang pagkain sa pagtiyak ng sapat na sustansya. Pang-apat, ang mga itlog ay hindi nagpapataas ng kolesterol sa dugo. Noong nineteen nineties, ang mga itlog ay nakatanggap ng maraming masamang publisidad dahil sa kanilang kolesterol na nilalaman na dalawandaan at sampung miligramo bawat pula ng itlog. Maraming pag-aaral ang malinaw na nagpakita ng kawalan ng kaugnayan sa pagitan ng paggamit ng itlog at coronary heart disease.
Upang ilagay ang mga bagay sa pananaw, mahalagang mapagtanto na ang mga pagkaing mataas sa taba, lalo na ang mga saturated at trans fatty acid ay may mas malaking epekto sa kalusugan ng puso kaysa sa kolesterol sa pagkain. Ang mga itlog ay dapat kilalanin bilang isang mura, maraming nalalaman at madaling natutunaw na pinagmumulan ng protina. Panglima, ang mga itlog ay maaaring makatulong upang itaguyod ang pagbaba ng timbang. Ang mga itlog na may toast ay may limampu porsyento na mas mataas na satiety index kaysa sa mga regular na breakfast cereal. Iniulat ng ilang pag-aaral na ang pagsisimula ng araw na may egg breakfast ay nagpapataas ng pagkabusog sa mga taong sobra sa timbang at maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang. Sa isang pag-aaral kung saan ang almusal ng mga bagel, cream cheese at yogurt ay inihambing sa isang almusal ng dalawang itlog, toast at jam, ang huling grupo ay nanatiling busog ng mas matagal at binawasan ang kanilang kilojoule intake sa tanghalian ng dalawampu't siyam na porsyento. Sa three hundred fifteen kilojoules bawat malaking itlog, ang mga itlog ay talagang nagdaragdag ng ilang kilojoules para sa lahat ng nutrients na ibinibigay nito. Kapag pinagsama-sama sa buong butil at prutas o gulay, ang mga ito ay isang kumpletong pagkain, madaling makuha, madaling ihanda at mura, na ginagawa itong isang kapaki-pakinabang na tool sa mga programang pampababa ng timbang. Pang-anim, ang mga itlog ay tumutulong upang itaguyod ang kalusugan ng utak. Ang choline ay isang nutrient na nagpapadali sa pag-unlad ng utak sa fetus at bagong panganak, pati na rin ang memory function kahit sa pagtanda. Ang mga itlog ay isang mahusay na mapagkukunan ng choline sa pagkain, at ang isang itlog bawat araw ay magbibigay ng dalawampu't walong porsyento ng choline na kinakailangan ng isang buntis. Ang choline ay napakahalaga sa panahon ng pagbubuntis at paggagatas kapag ang mga reserba ay maaaring maubos. Kasabay nito, ito ang kritikal na panahon para sa pagbuo ng utak ng pangsanggol at panghabambuhay na memory enhancement. Sa mga eksperimento sa mga daga, ang memory function sa may edad na daga ay bahagyang tinutukoy ng kung ano ang kinakain ng ina. Mga ina, malinaw ang mensahe: gumawa ng panghabambuhay na pamumuhunan at kainin ang iyong mga itlog. Pangpito, ang mga itlog ay nakakatulong upang maiwasan ang mga cataract at upang maprotektahan ang paningin ng mata.
Ang isang mahusay na pagkain sa pagkain ng mga itlog, spinach at broccoli ay nauugnay sa isang makabuluhang pagbaba sa mga cataract, hanggang sa dalawampu porsyento na pagbaba, at may kaugnayan sa edad na lens at retinal degeneration, ang nangungunang sanhi ng pagkabulag sa mga matatanda, hanggang sa apatnapung porsyento na pagbaba. Ang mga itlog ay isang magandang source ng antioxidants na lutein at zeaxanthin, na may mahalagang papel sa pagpapanatiling malusog ang mga mata. Naiipon ito sa mata kung saan pinuprotektahan ng mga sustansyang ito laban sa ilang uri ng nakakapinsala, mataas na enerhiya na wavelength ng liwanag. Ang pagkuha ng sapat na lutein at zeaxanthin ay sa makatuwid ay napakahalaga mula pagkabata hanggang sa buong ikot ng buhay. Pangwalo, ang mga itlog ay nagbibigay ng pinakamahusay na kalidad ng protina. Ang protina ay isa sa pinakamahalagang elemento ng ating dieta. Gumagamit ang ating mga katawan ng protina upang bumuo ng bago at ayusin ang lumang tissue. Ang mga itlog ay kampiyon sa pagbibigay ng mataas na kalidad na protina. Ang mga amino acid ay ang mga block ng gusali ng protina. Ang siyam sa mga amino acid na ito ay hindi maaaring gawin ng katawan at dapat na nagmula sa dieta. Ang isang kumpletong pagkaing protina ay naglalaman ng sapat sa siyam na mahahalagang amino acid na ito upang itaguyod ang paglaki at mapanatili ang tisyo ng katawan. Ang mga protina ng itlog, gatas at karne, kabilang ang manok at isda, ay mga kumpletong protina, ngunit ang protina ng itlog ay may pinakamataas na kalidad, na may rating na isandaan. Kung ikukumpara sa mga itlog, ang gatas ay may rating na siyamnapu't tatlo at isda at karne ng baka sa pitumpu't lima. Ang isang itlog ay may humigit kumulang kaparehong nilalaman ng protina sa tatlumpung gramo na lutong karne, isda o manok. At bukod sa pagiging pinaka-versatile at pinakamahusay na pinagmumulan ng protina sa ating dieta, ito rin ang pinakamababa. Pangsyam, makakatulong ang mga itlog na protektahan ang ating mga buto. Ang mga itlog ay isa sa ilang natural na pinagmumula ng bitamina D, ang ating bitamina sa sikat ng araw. Ang bitamina D ay mahalaga para sa pagsipsip ng calcium at para sa pagpapanatili ng pinakamainam na kalusugan ng buto. Ang mga itlog sa makatuwid ay gumaganap ng isang sumusuportang papel sa pag-iwas sa osteoporosis kasama ng mga produkto ng paggawaan ng gatas, ang aming pangunahing pinagkukunan ng calcium.
Pangsampu, ang mga itlog ay nagtataguyod ng malusog na buhok at mga kuko. Ang buhok at mga kuko ay nagpapakita ng maraming biochemical imbalances at kakulangan sa katawan. Makakatulong ang mga itlog na isulong ang malusog na buhok at mga kuko dahil sa mataas na nilalaman ng mga amino acid na naglalaman ng sulfur at ang malawak na hanay ng mga bitamina at mineral. Maraming tao ang nag-uulat ng mas mabilis na paglaki ng buhok pagkatapos magdagdag ng mga itlog sa kanilang dieta, lalo na kung dati silang kulang sa mga pagkaing naglalaman ng zinc, sulfur, bitamina B twelve at bitamina A.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.